Ayan guys, manguha ta og sili. Ang daming hinog ng sili oh. Yan. Ang pula-pula ng sili oh. Grabe oh. Lalaki. Yan. Yan, kuha tayo. Hinog oh. Sayang to pag hindi nakuha kasi ano eh. Kakainin na ng ibon. Yan. Malaglag lang din to pagka ano eh. Mahal kaya ang sili ngayon. Ang ganito. Yan, guys, ang lalaki oh. Yan. Lalaki. Yan. Yan, dami na. Guys, ang lalaki oh. Yan. Laki oh. Yan. Sarap supo no. Yan, kumuha din natin yung mag-green pa kasi. Ano yan eh? Makayog na. O, tara, dami no. Ayan guys, oh, ang daming sili. Ang lalaki pa. Yan.
Ayan guys, manguha tayo ng malunggay para may panghalo tayo sa ating munggo. Okay na to guys, medyo marami na to. Ayan guys, hugasan muna natin tong alugbati guys para baka mayroon pong mga uod o kaya yung mga sapat. Baka may higad. Makain pa natin higad. Ayan ha, hagpatan na natin tong, may himayin na natin tong ating malunggay. Ayan. Ayan guys, pagkatapos na natin himay-himay ang ating malunggay, dito na naman tayo sa bawang. Mag-ano naman tayo ng bawang. Ayan. Ito na naman guys, sa sibuyas na naman tayo. Okay, so tapos na. Itakang na natin yung kalaha. Okay.
Lagyan na natin ng mantika. Kaunti lang guys, kaya hindi ako masyadong magmantika. Ayaw ko nang magmantika yung niluluto ko. Kaunti lang mantika. Yan, ilagay na natin itong bawang. Yan, ating halu-haluin lang hanggang siya ay mamula-pula. At isunod na naman natin tong sibuyas. Yan. Yan ang nakapasimpleng paggulay, guys. Ay pa, ano, sunod natin tong munggo. Yan. Wala tayong pang ano dito guys. Panglagay na, hindi na natin lagyan ng karne o ano pa. Eh, magastos na. Basta lang mayroon tayong ulam, okay na. Lagyan natin yung ano, lagyan natin ng maraming tubig yan. Oh, isang pitcher ng tubig para busog na busog sa sabaw. Lagyan natin kaunting asin. Kaunti lang guys. At saka magic. Siyempre may magic. Magic magic na tayo ngayon eh. Okay, kaunti lang. Tapos, yan. Medyo maamoy-amoy na. Ilagay natin yung alugbati. Alugbati. Yan. Ating halu-haluin guys, para yan, isunod natin malunggay. Okay. Kasi kaunting kain mo lang ito sa munggo guys, busog na busog ka na. Yan.